I never saw it coming. Yung pala, last year pa nila inumpisa, kinuha nila yung mga taxi driver, brinif nila yung mga taxi driver, ito ang sasabihin nyo, binigyan sila ng script. Pagsakay ng pasahero, kakausapin nila tungkol sa election, pagdaan dyan sa Legarda, yan, bagi ni Magalong dayta Parkway, bagi ni Magalong dagita taxi, bagi ni Magalong dagita Good Taste. Kasinungalingan. Eventually ho, malalaman din nyo yung katotohanan. After this election, malalaman din nyo na hindi pala si Mayor Magalong may-ari ng Good Taste. Puro pala kasinungalingan yung nilabas. Kasi malalaman din nyo talaga. Unang-una, yung taxi na yan, 2018 pa yan ho, na ginawa ho yung request na yan para aprubahan yung revival ng application for expired franchises. Ang nag-represent po sa local government niya, si Councilor Benny Bumugao, being the chairman of the Committee on Transportation. Hindi pa po ako mayor ninyo noong 2018. Mayor niyo po ako noong 2019. Wala po akong kinalaman dyan sa taxi. Parkway, si Secretary, mismo si Attorney Avila, Edgar Avila, mismo nagsalita na si Attorney Avila. So si Attorney Avila mismo nagsalita na ho na talagang wala akong kinalaman dyan sa Parkway. Pag-aari ho yan ni Fernando Chiong at ng mga doctors. Yung Good Taste naman ho, siguro nabalitaan yung March 14. Wala pa akong kinalaman dyan sa March 14. Sinabi ng may-ari naman na tinutukan ko raw siya ng baril. May nag-post. Wala pong katotohanan ho yun. Napagalitan ko lang ho siya sa likod. Sinabi ko, all you have to do is tell the truth. Nataasan ko siya ng boses. At sinabi ko sa kanya na bakit mo ako dinadamay dyan sa Good Taste ninyo na alam nyo naman na wala akong kinalaman dyan. Ayaw daw nila makialam sa politika. It's nothing to do with politics. It's nothing to do with ethics and morals. Sabi ko sa kanya, I do not know you, I do not know your family, I do not know your father. I've never transacted business with you. So pagkatapos noon, nag-report siya sa pulis, nagpa-blotter, punta doon sa barangay ng Rizal Park, nagpa-record din. After a week, pumunta sa opisina, kasama yung kanyang lawyer from Manila, at nag-apologize. Ako rin, nag-apologize din no, dahil nataasan ko siya ng boses at nalaman ko rin pala na mabait na bata. So ito na ho, after several days, ito na po yung pinost nila. So sana ho, tapos na ho yan. Tapos na ho yung issue na yan about Good Taste, about Parkway, about taxi. Hindi pa rin ho lahat. Yung mga corrupt na politiko, hindi pa rin huminto. Pinapalabas na naman nila ni si Magalong, kanya yung gasolinahan na yan. Yung kay Magalong, sa kanya rin yan. Eh, wala na akong katapusan yan kung ganyan ho. Puro kasinungalingan na lang. So from here on, may I know, meron pa ho kayong question?